Shoutout sa viewers natin. Sir, may V8 po ako. Paano mag-connect ng mic gamit ang ampli? Wala po kasi akong mixer. So mayroon siyang V8 sound card, idol. Wala daw siya mixer pero gagamit siya ng microphone. So dito idol, yung ating V8 sound card, pwede natin ito magamit na pang-effect sa ating microphone, ano, lalo pag sa mixer. Pero dito sa ating amplifier idol, lalo pag ito ang V8, dinirect natin ito sa ating microphone input dito sa ating microphone. So magiging ma-feedback siya, no? Konting volume pa lang natin dito sa V8 or dito sa ating microphone, so magiging ma-feedback siya kasi nagiging doble yung effects niya. So kung gusto natin gagamitin itong V8 para sa ating pang microphone, mas halimbawa itong V8 natin dito naka mic input yung ating microphone. So ang connection natin dito sa ating V8, monitor output papunta sa audio input ng ating amplifier. So hindi tayo dito mag-input sa ating microphone input. So audio input tayo connect ng ating V8 dito sa ating amplifier. So music, microphone, okay okay sa ating setup na to. Kaya may ginagamit tayong connector na to, ano, ayan. So sa pag-connect naman, halimbawa ano, pag V8 gagamitin natin sa ating microphone, so itong connector na gagamitin natin. Yung 3.5, ayan, to XLR female. So direct to 3.5 na siya dahil yung ating V8 sound card, ayan, mga 3.5 available PL ano, o BBPL yung mga available connector niya. Ayan. So hindi katulad ng ating microphone na to, 6.35. Ito natin siya i-direct sa ating microphone input ng ating amplifier. So ang connection muna ng ating V8 papunta sa ating amplifier, ano. So 3.5 output dito sa ating monitor output ng ating V8 sound card. So yung nanggagaling sa ating V8 mga idol, dito natin siya input, ano. Pagpilian natin ito, itong selector A or selector B, ano, gamit itong dual RCA na to. Ito yung connection natin na gagaling sa ating V8 sound card. So kahit maka microphone man gagamitin natin sa ating V8 sound card or music, okay okay yan dahil naka audio input tayo dito sa ating amplifier. So halimbawa, selector B ang pipiliin natin dito. So i-power on natin itong ating V8 sound card. I-check natin ito ngayon yung effects natin kung gumagana ba. Tapos itong ating amplifier, ano. Ayan. So lagay natin sa live. Tapos itong Wise niya, sa Wise 3 ko lagi ginagamit. Pero ito idol, magpa-function lang ito pag may microphone input tayo dito ginagamit. Pero pag wala, so walang function itong Wise 1 2, Wise 4 na ganitong amplifier, ano. So Sakura 735 ang ginagamit natin dito. So volume ng ating amplifier. Ayan. So okay. Ibig sabihin may signal yung ating connection dito dahil tumunog yung ating effects, ano, katulad nito. So itong ating V8 sound card, may mga effects pa to na iba.
Ayan. So ayan, may connection na tayo dito sa ating V8 sound card papunta sa ating amplifier. So pag itong gagamitin natin na microphone, ito idol, sa ating V8 sound card, ito ang gagamitin natin na connector, ano. Ayan, so kahit dynamic dyan, pwedeng pwede sa ating V8 sound card. Ito, 3.52 XLR female. So itong microphone na to, pwede to. Ito. So dynamic microphone. Itong 3.5 natin dito sa ating microphone input ng ating V8 sound card. So ito, mic 1, mic 2. So mamili tayo dyan. Check, hello, sound check, mic test. Sound check. Ayan idol, ano, yung microphone natin nasa V8 sound card na. So naka-charge yung ating V8 dito dahil lobat na. Ayan. So dito idol, maglagay tayo ng music, ano. So through Bluetooth yung ating cellphone dito, nakakonect sa ating V8 sound card. So pag naka-open yung ating V8 sound card, direct na naka-on itong ating Bluetooth. So pag naka-connection naman tayo dito sa ating V8, yung monitor naka-fix na po yung ating volume dito. So pag gusto natin papasok yung music na nanggagaling sa ating cellphone na nakakonect dito sa ating V8 sound card, so dito tayo sa company. Pag nag-volume tayo dito sa company, saka papasok yung ating music. Ayan. Ayan, so pumasok na yung ating music, ano? So pag inaan, ayan. So dito ang control ng ating music. So mapa-Bluetooth man yan or mayroon tayo ditong input sa company, dito ang control ng ating music sa company volume niya. Ayan. So ngayon, kung gusto naman natin na ibukod yung ating microphone na hindi natin padaanin sa ating V8, so magda-direct tayo dito sa ating amplifier. So gagamit na tayo dito ng ating 6.35, no? Ito na yung connector na gagamitin natin. So okay naman siya yung ganyan setup, ano? Yung music dito sa ating V8 sound card, yung microphone dito sa ating amplifier. So ito na idol, yung ating microphone dito sa ating amplifier na, no? Ayan. Check, hello, sound, check. So ganun pa rin yung music natin dito pa rin sa company. Ayan. Ayan lang siya idol, ano? So marami tayong pwede gawin dito sa ating V8 sound card. Pwede natin gawin itong Bluetooth receiver o pwede din siyang effects ng ating microphone. So basta gumamit tayo ng microphone, yung connection ng ating V8 sound card doon sa audio input ng ating amplifier. Huwag tayo mag-direct dito sa ating microphone input, yun ang gagaling dito sa output ng ating V8 sound card.